Hindi ko kasi kaya, hindi kasi ako ano yung susuksok na gano'n. Kung saan ako na.
Pauwi na kami. Tapos na kaming nag-umrah.
Sino, ano pangalan ng dalawang yan?
Hindi ko kilala.
Yung kasama natin eh, yung
Mukha lang kilala ko nun.
sinabi sa akin kaya, nalimutan ko hindi.
Ganon? <coughs> Sinabi pala sa'yo, sa akin, mukha lang kilala ko.
Sinabi sa akin, kasi sabi ko sa kanya, akala ko ito si Abdallah. Sabi niya, si ano,
Tingnan nyo, oh. Ang ganda ng... Dito lang ako na-amaze sa ano. Bundok to siya, guys. Tingnan nyo lang siya, oh. Tingnan nyo.
Hindi ako nakapag-picture ng cup.
Ang galing, no? Ang galing ng pagkagawa ng bahay.
Wala nang tayo, naku.
Talagang kung makapunta kayo dito, makikita nyo ang totoong yung kabuuhan ng Makkah. Sa Makkah ito eh.
Na-admit si Sarah.
May nakalungkot ko si
Nasa hospital.
Oo, alam mo si ano, si Sister Sarah, punta raw siya ng doktor eh.
Tatawagan ko na yung ate natin na Hello, Pablo. Hello. 4:30 in the afternoon?
Ingat ka. Ano daw, may ano ka, may mga binigyan ka ng mga gamot. Ay, beauty ay pala Sister Sarah, no? Siya alam magpagaling ka. Kita tayo sa ano, magaling ka na. Mag-ingat ka. Nila Helios.
Yeah, can you cut hair?
Yeah.
You did? You did your cut?
Tingnan niyo yung ano, oh, puro walang bahay, bundok. Makikita niyo walang puno. Oh. Ang gandang tingnan.
Yung bahay na yun, nasa tuktok na yun, oh. Palabas na kami ng Makkah. Thank you, Kadi School. Thank you. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Pauwi na kami ngayon sa Jeddah. Don't forget to like and subscribe. Don't forget. Thank you for watching. Ingat! Thank you again, Kadi School. Thank you. Thank you, Kadi School. And thank you sa sponsor sa Kadi School. Kaya kami nakapunta sa Makkah. Thank you. Wala man lang ako nakitang camel dito banda. Kahit kabayo. Sana kaya ang mga hayop ngayon.
Hindi ko alam yun.
Sa Danube.
Ha?
Yes, basta alam mo yung center point dati. Alam mo yung center point. Di ba doon nagtatrabaho yung anak?
Si Anyas?
Si oo, sa Erpan.
Oo nga pa rin, wala man akong alam doon. Oo nga, wala nga naman akong alam.
Oo, ipaalam.
Hindi naman ako nagpupunta doon eh.
Ipaalam mo. Wala, mga ano pa tayo, Iman, mga sa 20 minutes pa, 25 minutes pa.
Sige na guys. Bye-bye na. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel.
Sus, nagpa-vlog ito, nagpa-vlog, naririnig ko.
Ingat. Bye-bye. Tingnan nyo guys, ang ganda no. Kahit walang bahay, maganda.
Matatawa kayo kay Agnes eh, vlog niya.
Ang ganda-ganda.
Saan pinapanood ko yan eh. Sabi niya, try, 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 sabi niya.
Pinapapilit kong kumain.
Ano, kasi yung iba dyan nagagayaw. Yung mga ganyan, oh, pwede mo yung mga mountain, oh, kasi Saudi naman yan, vlog mo. Sabi mo, oh, yun, oh, galing kami ng Makkah. Agnes, sabi mo, oh, ito yung Makkah, galing kami ng Umrah.
Ate. Ay, naririnig ka te. Nagre-record talaga to te. <laughs>
Diba, di wala naman ako papadyan.
Oo. Si ate.
Yan, oh, ano mo ba yung ano, yung ito, yung mga, yung mountain, oh.
Oo, yung binidyo ko.
Oo, sabi mo, Makkah yan eh. Makkah, Makkah Al-Mukarramah.
Oh, narinig niyo yung sabi ni ate. Oh, Makkah.
Makkah yan.
Nasa area pa tayo ng Makkah.
Ano ba?
Palabas pa tayo ng Makkah, papuntang Jeddah.
Pag nakikita mo yung mga mountain na yun, oh, tingnan mo dito, mountain yan.
Yung area kasi na to guys, pag hindi nyo pa wala kasi ganito sa Jeddah. Ito lahat nakikita nyo, belong pa to sa Makkah, Makkah area. Kasi sa Jeddah, puro bahay eh. Puro na bahay. Mga building na nakikita nyo, walang ganito na bundok.
Tsaka yung bundok dito, walang tanim.
Oo, walang tanim.
Empty siya, desert, desert.
Kaya nga, disyerto.
Malungkot dito, malungkot ang buhay.
Ang ganda dito, tingnan. Kaya lang, hindi,
Yan o, yan o, yan o, Agnes, oh, ito dito. Sabihin walang kabuhay-buhay. Ay.
wala man lang puno, tino.
Kasi hindi naman yan mabubuhay ang ano, kasi disyerto nga yan.
Oo.
Meron yan pag umuulan, may mga, ang tawag niyan, yung na mga nag-green siya.
Ha?
Kaya lang nawawala rin
Ah, hindi nagtatagal.
pag hindi na umuulan, wala na.
Oo.
Yung mga tanim na yun, ano yun, yung pag ano yun, yung pag disyerto.
Siguro, te, kung malalagyan to ng bahay, mga ilang taon pa siguro, no? Mga years pa siguro kasi mahal ang lupa dito eh.
Oo. Oo, tapos ano, tawag dito ito.
Tsaka hindi ka makakabili ng lupa kung hindi ka talaga Saudi.
Oh, tsaka ano yan, bundok yan eh.
Oo, bundok. Walang mga katao-tao.
Malaking pera yan pag ano yan eh, ipupuklin yan eh.
Oo. Oo. Malaking pera. Diyos, hindi basta-basta ang pera dito.
Meron man yan sa atin.
Di ba yung mga mountain, yung ginagawa nilang mga ano na ngayon, subdivision?
Alin? Ay, oo. Pero malaking pera din yun, Tino.
Oo, yung di ba yung inaano ng mga OFW, mga pautang na bahay?
Oo.
Yun.
Tingnan nyo guys, oh, puro bundok talaga makikita nyo. Wala kayong makikitang bahay. May nakikita kayong mga damo, pero mamamatay din yan.
Meron na yan doon. Meron na yan doon sa malayo. Sa malayo.
Green, mamamatay din yung mga yan, damo. Kasi sobrang init. Ano nyo?
Hindi, walang mountain. Si ganyan yung sa electric?
Sa electric yan, te, na building?
Oo, dito yan nilalagay kasi walang tao.
Ah, kain kuryente, ay, kuryente dyan na area, te.
Oo.
Ah.
Ariel yan ang tawag niya. Meron tawag mga ganyan.
Sa Pilipinas, Meralco.
Ha? Yung mga yan, yung para sa electric. Sa gutom.
Ay, mo lang. <laughs>
Kasi hindi ka pwede magtanim.
Wala, hindi mabubuhay.
Wala talaga.
Ayan lang guys, na-share ko lang. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Ingat po tayo palagi. Thank you again, Kadi School at sa sponsor. Ingat.
Sabi mo, kumain tayo ng ano, ng Albert.
Kumain kami ng Albaik sponsor. Thank you sa sponsor, sa Albaik at saka sa bus. Thank you sa sponsor. Sa lahat. Thank you.
Oo ah.
Thank you, thank you. Alhamdulillah na nakapunta rin ng Makkah.
Tawagan ko rin si Anis kasi hindi ko